Sir, pabor po ba kayo sa impeachment?
Oo, kasi nung panahon ng tatay niya, lagi kaming nagtatago. Akala namin kami nasusunod sa tokhang.
Noon, tago kami ng tago. Hindi ako makalabas, baka ako na ang susunod sa listahan. Biktima lang kami ng mga D-Lord. Dapat yan ang hulihin. Hindi yung adik na ang tanging dala lang ay lighter, foil.
Ginoo, ano po ang plano niyo kung kayo ang naging presidente?
Una sa lahat, libreng pulutan kada kanto. Tapos, bawal ang curfew sa mga walang jowa.
Sa tingin niyo po, ano ang problema ng bansa ngayon?
Problema, eh di yung tinola, puro sabaw.
Nasaan ang manok?
Ha?
Nasaan ang manok? Sir, ano ang solusyon niyo sa korupsyon?
Simple. Ipalay detector test lahat ng politiko, real. Habang nakapolygraph, may karayom sa upuan.
Sir, sino po ang may kasalanan kung bakit naghihirap ang bansa?
Walang iisang may sala, pero sure ako, hindi ako yon.
Sir, may solusyon po ba kayo sa traffic sa EDSA?
Simple lang. Gawing one way lahat ng kalsada, papuntang palengke.
Anong solusyon niyo sa pagtaas ng kriminalidad?
Lahat ng magnanakaw, lagyan ng bell sa bewang para alam ng lahat kung nasaan sila.
Sir, anong nagbibigay sa inyo ng lakas araw-araw?
Yung utang sa tindahan, bang kailangan kong mabuhay para mabayaran yon.
Sir, ano para sa inyo ang tunay na tagumpay?
Yung makautang ka nang hindi ka hinahabol.
Sir Juan, kailan niyo po balak abutin ang pangarap niyo?
Pag natuto na akong matulog,
Sir, mahilig po ba kayo sa alcohol?
oo, pero hindi yung panlinis, eh, yung may tama.
Sir, paano niyo pinangangalagaan ang mental health niyo?
Simple lang, umiinom ako ng tubig. Tapos inom ng konting gin para pampakalma.
Sir, ginagamit niyo pa po ba ang face mask?
Oo, para itago ang mukha ko sa mga inutangan ko.
Sir, naniniwala po ba kayo na flat ang mundo?
Oo. Lalo na kapag nakainom puwen, umiikot man, flat pa rin ang bagsak.
Sir, anong pinaka nakakagulat na bagay na nakita nyo sa kalye?
Yung ex ko, may bagong jowa. At mas pangit pa sa akin.
Sir, anong ginagawa niyo pag walang ulam?
Tinitigan ko lang yung kanin. Tapos iniisip kong lechon siya.
Sir, araw-araw po ba kayong naliligo?
Araw-araw akong nagpaplano. Pero yung tubig, busy.
Sir Juan, paano po ba makaiwas sa utang?
Simple lang, wag lumapit sa